So, start na tayo guys, no? Ang pag-aralan naman natin ngayon is Jacobi's Iteration Caltech, especially sa mga naka-classwiz dyan kasi ba yung Caltech ng ano, hindi naka-classwiz. <coughs> So, ano nga bang steps ng pagkuha natin ng um, iteration sa Jacobi? So, first step natin is isusulat natin yung augmented matrix niya, which is ito. Itong ito. Kukunin natin, bale, susulat lang natin siya as augmented matrix. Then, next natin is kukunin natin yung diagonally dominant side, diagonally dominant nila, which is ito. Siguro alam nyo naman na kung paano kunin yung diagonally dominant, no? Dapat itong mga nasa gitnang ito, mga values dito, sila may mga pinakamatataas na numbers. Regardless sa sign, ah, kasi i-absolute value natin sila. Kunwari negative siya, tapos siya yung may pinakamataas na value, ilalagay pa rin natin siya sa diagonally dominant. Then, next natin is isusulat natin as equation ulit. Like, ito. Itong part na to. Then, next natin is extract na natin yung x, y, and z sa tatlong equation na nakuha natin. Ganun lang siya. Then, makukuha natin kunwari ito. Paano nga ba natin makukuha itong x dito, value ng x? So, itong part na to, ito, tatranspose lang natin sa kabilang equation. Tapos, divide natin both sides ng one over twelve para magiging makukuha natin value ng x is ito. Itong, itong putang inang to. Ganun na rin gagawin natin sa kabila, no? Ganun lang rin. Then, sa z. Wala, hindi na kasya kasi. Then yun, no? Nirewrite ko lang siya. Next natin gagawin is gagawa na tayo ng table natin. So, let's assume, kailangan kasi natin dito ng um, initial guess natin. Sulat muna natin table, ah. Iteration. Then, um, X, Y, Z. X, Y, Z. Ilagay natin yung initial. Initial. Itanong natin baka kasi initial to ba? May, may T siya ulit. Initial. Then, yun. Initial natin is one, zero, one. Yung initial, prof nyo dapat magbibigay niya kasi ganun yung sa amin eh. Ewan ko na lang sa inyo. Bahala kayo dyan. First iteration. So, paano nga ba gagawin natin dito? Dito na papasok yung calculator technique natin, boys. So, disclaimer lang ah. Nag-work lang yung Caltech na to sa mga classwiz. Classwiz lang.
And yun nga, ano natin gagawin? Pupunta tayo sa, kikita niyo yung spreadsheet. Then, yan siya. Okay lang. Ganyan siya, no? Lalagay natin sa A, B, C, yung unang line na yan. Lagay natin yung initial guess natin, which is one, zero, one. Then, after natin yan, pupunta tayo dito sa pangalawa, no? Ang ilalagay natin dyan is yung value nito. Kaso, yung Y tapos X, papalitan natin sila ng B one at C one. Ganito siya. Punta kayo sa tool or kaya sa mga ano, nine nine one or five seventy E S classwiz. Yung ano nandito niya, option ata yun eh. Then, fill formula. Then, lagay natin siya, no? one minus, um, three B one plus five C one all over, um, ano na yun? twelve. Ito. twelve to, ah. Yan. Then, ang ilalagay natin sa range niya is yung iteration na mag-assume tayo ng iteration, iteration na gusto natin. Siguro, um, maabot naman siguro sa, hindi naman aabot sa twenty iteration ibibigay ng prof nyo, no? Kasi kapag mano-mano kayo magko-compute nun, ubos oras nyo nun. Patay kayo dun. So, mag-assume na lang tayo dito ng fifteen. fifteen. Iteration one to fifteen. Then, confirm, confirm. Next natin. Hindi pa yan yung sagot, ha. Next natin is, yun. twenty-eight minus A one minus three C one all over five. Siya. Yung X, pinalitan ko ng A one. Yung Z, pinalitan ko ng C one. Then, sa range, dating gawi. Assume iteration hanggang fifteen. Confirm. Let's go. Proceed tayo dito sa pangatlo. Which is ito. seventy-six daw. seventy-six minus three A one minus seven B one all over thirteen. Hmm, and proceed tayo fifteen. Confirm, confirm. Then, yun na. Kita nyo? Kita nyo ba? Ayan na. Susulat na lang natin siya. Siguro, sabihin na lang natin na magbibigay rin yung prof nyo kung hanggang ilang decimals yung, um, isa, isusulat yung sagot, no? So, sabihin natin two decimal places lang. So, nga. zero point five, four point eight, tapos five point six. Um, siguro, yan natin. First, second.
Makikita natin na nasa tenth iteration, yung value ng x mo is one, value ng y mo is three, value ng z mo is four. So, pang, paano nga ba natin makikita yan kung tama? Punta ka sa equation mo. Iba yung sa inyong mga ano ha, classwiz na may E S. Then, polynom polynomial simul equation. Um, so, makita natin three equations siya, no? Natin, input natin yung value natin kanina dun sa matrix. Lang, lagay ko lang akin. three, seven, thirty, mali, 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 mali. Hmm. twelve, three, negative five, one, one, five, three, twenty-eight, three, seven, thirteen, seventy-six. So yun guys, no? Lalabas natin yun kapag ginamit natin yung dun sa um, nakuha nating um, diagonally dominant, yung matrix dun sa diagonally dominant, ah, gagamitin natin yun. Then, kunin natin yung equation ng tatlo. Then, par parang three equations, three unknown siya, diba? Yung makukuha. one, three, four. So, there you are. one, three, four. So, therefore, at, at tenth iteration, the value of x is one, the value of y is three, the value of z is four. So, yun lang. Hanggang dyan lang muna tayo.